Mainit na mainit to. Pakisabi, mapapatunayan ang tunay na Endurance King. Ayan yung statement ni Boss Lawrence. So, nakausap natin siya kaninang madaling <laughs> araw. Actually, matutulog na nga ako noon eh. Kasi na, nakarating sa kanya yung video na ginawa natin. Yung hinighlight natin, yung mainit na kaganapan ngayon sa eksena sa pagmumotor. So, ano ba yung mga napag-usapan namin? So, simple-simple lang. Eto nga, yung word na Endurance King. So, ang gusto daw ni Boss Lawrence ay yung nakatugma sa mismong post niya. So, Endurance King nga naman. Ano ba yung Endurance King na tinutukoy ni Boss Lawrence? Dahil nga daw Endurance King si S M B, papalagan niya sa endurance, pero sa racetrack gaganapin. Willing daw gumamit si Boss Lawrence ng R three, uh, papartidahan niya na daw yon na naka-Ducati si S M B. Pero sana daw tumugma sa kagustuhan niya. Yun nga, yung sa racetrack gaganapin, hindi race to eighteen laps, kundi patagalan sa racetrack. So ito yung gustong mangyari ni... Parang kamukha ko si Ato ah. Pangit. <laughs> So, ito yung gusto mangyari ni Boss Lawrence. Tutugma yung totoong endurance. Ang gustong mangyari ni Boss Lawrence, two hours sa loob ng racetrack, gas lang ang pahinga, tapos tuloy-tuloy, paramihan ng laps. So, yun yung gusto mangyari ni Boss Lawrence. Tapos, ang gustong mangyari ni Boss Lawrence dito ay, actually, hindi daw pera eh. Ang gustong mangyari ni Boss Lawrence ay revocation license ang taya. So, lisensya ang nakapusta. <laughs> Ano, mabigat, boy, mabigat to boy, lisensya.
Paano ka makakapag-drive pa niyan?
Paano ka makakapagmaneho sa public road pag wala kang lisensya? So, si Boss Lawrence, willing daw niya itaya yung ganon. Willing daw siyang hindi na makapagmaneho sa kalye. Willing daw siya hindi na makapag-drive. Ito daw ang ipupusta niya na kasunduan. Bukod, alam naman natin na hindi pwede maganap yung mga ganitong eksena ng walang yan. So, ang gusto mangyari ni Boss Lawrence, two hours daw na endurance racing. Hindi daw karerahan up to eighteen laps, kundi patagalan sa racetrack. Padamihan ng laps. Sa loob ng two hours, kung makailang laps ka, padamihan daw kayo. Yun daw yung gusto niya mangyari. Siguro ako sa two hours, ilang laps lang ako no, mga fifty lang <laughs> siguro ako dyan. Kasi may, medyo mahina yung resistensya natin, patagalan eh. Pero ibahin nyo naman ako kay Boss S M B, di ba? Ibahin nyo rin ako kay Lawrence. Si Lawrence, base sa background checking ko, kilala siya sa mga racetrack talaga. Kilala siya ng mga bossing eh. Tapos si Boss S M B naman, syempre kilala yan ng buong Pilipinas kasi nga nag-endurance talaga siya na malupit. Ito ang katanungan, matutuloy kaya to pag driver's license na ang nakataya, di ba? Medyo mabigat yon. Although, mas okay talaga yung ganon, pero ika nga kay Boss Lawrence, mas matutuloy to pag ang nakataya ay yung lisensya. So, ang mangyayari dito, endurance